Magandang tanghali mga lods. For today's video ay magsasound check tayo ng sumba na para dito sa ating malaking turatura o jet kite natin. Ito mga lods, ang ating bagong gawa. Tapos ito yung Vietnam kite natin, wala pa rin test fly. Tapos ito, gagawa na natin siya ng sumba na para pag may hangin malakas-lakas ay paliliparin natin to. So siguro baka itong dalawang ito paliparin ko parehas. Pagsabayin ko na rin silang itesting pag medyo nagkaroon ng magandang hangin. Wala ngayong hangin mga lods, kaya hindi tayo nakakapagpalipad mga lods. Medyo kalmado ang hangin ngayon. May hangin ko konti, pang maliliit lang na mga saranggola o pang sapi-sapi lang na saranggola. Ayun yung ating guryon. Medyo may kalakihan yan mga lods. Ang sukat niyan ay, ang haba ng pakpak niyan ay parang nasa 172 cm ang haba. Tapos yung patindig niya ay parang mahaba din yung ano ng patindig niya. So tara mga lods, sound check natin yung ating sumba. Sound check natin. So yun mga lods, simulan na natin itong sound check ang ating saranggola. Ah, ang sumba pala. Mali tayo, nagkakamali-mali na tayo sa gutom lods ah. Tanghali na kasi. Kita ba tayo? Parang malabo yata mga lods ah. Hindi tayo masyadong makita ah. Ang ating camera. Ayan. Subukan natin dito. Ito.
Parang medyo namamaos ang ating sumba. Malambot pa kasi yung bawigan mga lods. Medyo sariwa-sariwain pang konti. Ayos na di, pwede na rin mga lods. Masama naman yung sobrang tigas ng buwigan. Puputol din naman pag sobrang tigas, pag malakas ang hangin. Puputol mga lods. Luluwag pa pala ito mga lods. Yun. Kinalas natin muna para hindi mangali ang sumba natin mga lods. Para dito sa ating maliwanag masulo. Yun. Para sa ating tura-tura. Medyo malaki-laki na rin yan mga lods. Siguro mahigit isang dipa.
So ayun mga lods, bali hanggang dito lang muna ang ating video, maiksing video lang. Bali update din lang ang ating ginawang video sa tungkol sa saranggola mga lods, para may mapanood kayo kahit papano. Hindi pa tayo nakakapag-display ng ating saranggola dahil walang hangin malakas, puro mahina-hina ang hangin. So bye bye na mga lods, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel kung nagustuhan niyo yung video natin. Hanggang dito na ang ating video.